Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Naganap na ang annual NBA survey regarding sa MVP candidates, best defender, rookie of the year o kung sa pangalawang sunod na taon ay binoto ng mga GM ang two-time MVP ng Golden State Warriors Stephen Curry bilang ang player na nais nilang tumira ng last shot. 47% ng GMs ay si Curry ang binoto, 17% naman si Kevin Durant, 13% kay Tyrese Haliburton at nakatanggap din ng konting boto sila Luka Doncic, Shai Gilgeous-Alexander, Jalen Brunson at Nikola Jokic. Bukod dyan ay sa palagay din ng mga GM ay si Steph Curry ang best leader sa NBA ngayon. 43% sa kanila ang bumoto sa star ng Warriors. Back-to-back years na si Curry ang nanguna sa kategory na ito. Nakatanggap din ng mga boto sila Jalen Brunson, Nikola Jokic, LeBron James, Anthony Edwards, Jayson Tatum at iba pa. 90% naman ng mga GM ang naniniwala na si Stephen Curry ang best player at moving off the ball. Umangat pa nga ito from 83% last season. 93% din ng mga GM ang binoto si Curry bilang ang best pure shooter sa NBA ngayon. Ang remaining 7% ay napunta nga kay Klay Thompson. Hindi ko na nga mabilang kung ilang magkakasunod ng taon na si Curry ang binoto nila bilang best pure shooter sa annual survey na ito ng NBA. Well, hindi lang nga si Curry ang humakot ng madaming boto sa iba't ibang kategory, bagkus pati na din si Nikola Jokic. 67% ng mga GMs ang naniniwala na makukuha ni Jokic ang kanyang ikaapat na regular season MVP next season. 10% kay Luka, 8% kay SGA at 7% naman kay Victor Wembanyama. Una din si Nikola Jokic sa mga player na nagbibigay ng malaking problema sa mga coaches. 57% ng GMs ang sinabi na si Jokic ang player na madalas magpagawa ng mga adjustment sa mga coaches. Sumunod naman dyan sila Curry, Luka at SGA. 97% din na nagsabi na si Nikola Jokic ang best center sa buong NBA ngayon. With the other 3% ay napunta nga kay Victor Wembanyama. Tuluyan na nga nawala si Embiid sa usapan na ito, mga kaibigan. 93% din ang binoto si Nikola Jokic bilang ang best international player sa buong NBA ngayon. Ang natirang 7% ay pinaghatian ni Luka Doncic at Shai Gilgeous-Alexander. 80% din ang tinanghal si Jokic bilang best passer sa buong NBA with 10% kay Luka, 7% kay Trae Young at 3% naman kay James Harden. At 80% din ang bumoto kay Jokic bilang ang player na may best basketball IQ sa buong NBA ngayon. Pumangalawa si LeBron James with 17% at ang natirang 3% naman ay napunta kay Chris Paul. So ayun nga po, mga kaibigan, mukhang pinapakita nga dito na kahit na si Shai Gilgeous-Alexander ang nag-uwi ng MVP, Championship, scoring title and Finals and West Finals MVP, ay naniniwala pa din nga ang karamihan ng mga executives na si Nikola Jokic ang best player in the world today by a huge margin. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito?